Ang nagdako sa utan. Plus panga. Ah, ang pinakabida. Ang humay with sausawan.
Manamis-namis ah.
Fresh to eh.
Hindi. Lagyan ng sugar. Brown sugar.
<laughs> Ganon.
Hmm.
Kanila talaga. Ito yung pinagmamayabang nila eh.
Dapat may stand ka talaga, tol, kasi vlogger ka. Ikaw yung nagsimulang vlogger lagi. <laughs> Stand mo lang, lagay mo lang dyan. Yung walang, walang ano, walang kaharap.
Mumurahin kasi yun.
Ano na sweet?
Mamaya pa yun. Init pa kasi malambot pa. Talon mo na yung isa.
Mm. Panga.
Ulo, masarap.
Siyempre, sausawan. Mm.
Anong oras na laro kami? Alas onse. Grabe, madaling araw na natapos.
Perfect talaga.
Pantanggal lang sa asuro sa pag-ano nila yan.
Walang sinabi ang Republic Tuna dito sa laki na ito. Walang ganito sa Republic Tuna eh.
Tuna Republic.
Walang ganito dun eh. Ganito kalalaki.
Wala ba?
Wala. Yung ganyan kalaki, sobrang laki, wala.
Hmm.
one five to? one five.
Parang gano'n. Laki. Pinakamababa nito eh. Minsan.
Ah, hindi si ano. Doon pala si ano, di ba? Steak.
Mama niya, nandun na.
Mama ko rin.
O, tama yun. Okay yun. Mas lalakas kasi mama mo pag nakita ng bata. Nice yun. Ganun kasi si mama mo kasi. Mag-isa pa siya, ano, di ba? Kailan balik mo tol? Manila.
thirty.
thirty ng one A M.
Pinakamatipid yun.
one A M ba? Hindi na kuminom na siya.
Man eh, ano, pwede pa yan. Hindi ka naman thirty-one dun eh.
A M?
Ang year-end party, pa-airport na Jonah.
Alis na ako.
<laughs>
Hindi talaga ako inom. Mahold ako sa airport.
Hindi ka din, di ba?
Mm-hmm. thirty naman kami ng hapon eh. Kita sila sa airport, ako malayo.
Daanan ka na lang ng barko doon.
Lapu-lapu. Papunta dun sa, sa ano, sa venue.
Hmm.
Yun ang sasakyan natin.
Oo,
Sa venue. Sa twenty-nine.
Hmm?
Jonas. May sasakyan sila eh.
Hmm.
Sa twenty-nine, may sasakyan sila eh.
Sino?
Si San Carlo.
Caribbean yun eh.
<laughs> Para ano lang, magamit niya.
Dami pa dito sa likod.
Nakakarami.
Di pa ako busog maganda. Hmm.
Buo yan.
Bunguso.
Yun.
Oh, hindi mo kinuha ah.
Patayin mo ba? Patayin mo. Pinalabas ko.
Sulit to kasi order tayo marami. Calvin, mamayang gabi.
Hindi yung araw. Mga three, three A M.
Hindi ah.
Ha?
eleven p m ata.
Ah, eleven P M pala.
eleven P M B M, ngayon ng gabi.
Ah.
Pagdating dito, mga alas dose, gano'n, una.
dose alauna.
Iinom ka mamaya? Mamayang gabi? After ng basketball?
Gusto ko reserve sa party. Gusto ko dun.
Ha? Ano?
Gusto ko reserve sa party. <laughs>
Di, warm up yun mamaya. <laughs>
Kung meron, inom. Kailangan naman hindi.
After basketball eh.
Hmm. May ulo ng lechon doon. Ay, hindi ka kumakain ng baboy pala, no?
Ah, well.
Di ka gigaglitsyon ba?
Ulo pa lechon natin.
Ah, ba ba?
Hmm. Kulang na lang ng ano yun. Alak.
Ang pagtulad dun?
Ha?
Hmm. Pahalang.
Hard, no?
Mahard o hindi, basta pang-inom.
On the door lights, no?
Hindi. Meron kami mga bagong ininom ngayon, mura lang. Whiskey pa, galing ng Scotland.
Oo.
C J.
Lalo ko lako eh. Lah, napunta na dito sa kanin ah.
Okay lang yun.
Binaliktad yung uling.
Yaman.
Magkano yan? Magkano yung ganun?
Yung
Mm, bago yung iniinom.
two nine nine. Isang litro.
seven eleven, ano, three hundred plus.
Sa ano yun? Save more yung two nine nine. Wala na stock doon niya.
Masarap.
Kasi mura, tapos whiskey. Dagdag na lang tayo ng konting beer doon sa mga hindi umiinom ng ano. San Mig Light, gano'n.
Yung utan, no?
Hmm?
Yung utan. Take out mo.
Anghang.
Sus.
Ako patay ka dyan.
Pilipino. Hmm.
Bawal ka dito, masisira restaurant nila. Dito na to.
Yari eh. Hindi namimigay yan pag ganun.
May pangalan kasi.
Pag ganun. <laughs> Sinisira ang negosyo. Bangaw mismo, bangaw. Ha?
Hmm?
Ito, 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 ito.
Yeah, videoan mo ako mamaya.
Ano?
Anong gusto sa'yo ni Arnold, wala kang pinapatawad eh. Inungkat mo pati laman eh.
Hmm.
Mid-year.
Sulit eh.
Sabi ni Arnold,
Hmm. Arnold, wala kang patawad.
hiwa-hiwalay talaga yan.
Ano sabi na ito?
Yung panga daw sa kanya, talagang sulit. Kaya kahit umorder daw ng panga, pati buto, wawasak kay Jonas.
Oo.
Hahanapin yung ano eh. Hindi mo nakita yung mga post ko doon sa Don Jonas of the Kings? Puro mga empty, hiwa-hiwalay na buto.
Mga pabo. Parang ang laki ng krimen nangyari.
Ganun, kahit walang ano, kahit may katigasan na yung legs.
Disassemble yung mga buto. Parehas lang itim.
Sabi ko siya. Sino na ganun?
Ah.
Sino nagbili nun?
Itim.
Hmm.
Yung one time, si Mark.
Oo, oh, si Mark.
Alam mo na, tahimik pa tayo ngayon <laughs> sa ganyan eh.
Sa birthday ko, iba goal ko eh. Kasama ko mama ko. <laughs> Umuwi ako doon. Nagbas ako eh. Tapos balik na po. Nakalimutan pa ni mama na ano, birthday ko.
Birthday mo.
Mm. Simba lang kami. Tapos uwi.
Kasi si First bongga, birthday niya. Maraming pagkain, maraming ano, maraming pabongga.
Wala.
Office. Hmm.
Wala akong gastos doon. Doon na ako gumastos sa inom pagkagabi.
Ah.
Tapos, dinala pa namin yung duck level na hinatag sa, ay binigay sa ano, Mami Milre.
Natira. Y- yung natira.
Hindi, hindi. Doon talaga namin iinom.
Yung sa mama ni Alex. Yung sa mama niya.
Hindi na. Hindi na bumalik sa ano, sa office. Busy.
Nasa ano na? Nasa...
Busy sa mga, kung ano yung mga negosyo-negosyo niya.
Nasa ano na, Masbate?
Hindi. Nasa Cebu. Hindi kasi mapakali yun. Kumbaga, habit na niya maghanap ng pera. Hindi mag, ano, bibili ng ano, tapos binibenta, retail.
Pero yung atahol,
Oo. Oh, sige pa rin. Malakas yan sa Masbate, yung ganun na negosyo. Malakas pa tayo dun.
basta ganun yung negosyo. Two gigs, three gigs.
Para daw sila. Wala, walang gustong manalo.
Nagsisimula na.
Imagine mo, tapos to, to, to follow na lang.
Ang delikado dyan kung papalakpak. Ang makatanggap, papalakpak ba?
Kailangan. Tutuwa yun yung biglang yun, tutuwa talaga yun.
Wawasakin kita. Ah, di,
Birthday mo, January, di ba?
twenty-one.
Sinulog.
disisite ang sinulog.
Oo.
Linggo yun eh. seven.
Hmm.
twenty-one Tuesday.
Diyan tayo mag-annual
Annual.
meeting.
June man annual meeting natin.
Tagal pa ng John, ha?
Hmm.
Hindi naman nangyari yun John last year.
Kaya nga nag, nag-ano ko eh, na hindi naka, naka ano yun eh. Hindi tayo na-renew sa ano natin eh. Hindi tayo nag-update doon sa S E C eh.
Ano kaya? Ano kaya mariisip ni Ma'am Sally kapag ka sinabi mo na, Ma'am, ikaw na magpatakbo? <laughs> Ano kaya? Ano kaya yung direct sabihin niya?
Ilang beses na tumakbo sa sa, sa utak niya, no? Pero hindi.
Hindi, ano kaya, ano kaya sabihin niya ng surprise?
Hmm?
Hindi, ano kaya gagawin niya?
Sasara.
No, kaya wala mo siyang kaya kabangkaagan, di ba?
Ay tayo, kawawa. <laughs>
So, willing na talaga tayo.
Wala, hindi na nga nag-ano sa G C yan. Ah, sa anong G C? Sa Messenger. Hindi na nagre-reply.
Ah, wala. Ito tayo. Ikaw.
Hmm?
Hindi na nag-send sa mga message niya.
Hindi. Pati yung bayad ko sa kotse nga, hindi nga sinisin eh.
Wala kasi sistema negosyo niya eh. Si P G S ginagamit sa ibang negosyo niya. Mali yun. Parang tayo, kung magkaroon ng time na hindi na lang D C S, kunyari, meron tayong ibang company na i-ano din, papatakbo.
Para funds of the funds.
Separate yun. Hindi po pwedeng i-ganon-ganon mo yung, yung, yung pera.
Hindi isa, isang bagsak ang risky siya nun eh.
Kasi bumagsak yung isang negosyo mo, bagsak lahat eh.
Ginamit mo yung pera. Binayaran mo yung pera ng ibang tao.
Dapat ilabas para ipunta doon, hindi yung
Dapat maging pera pa yun.
iabuno-abuno, di ba?
Dapat maging pera pa yun dapat. Pag ilabas mo dito sa business, dapat maging pera siya. Goal niya, maging pera dapat dito. Tapos ito, dapat lumago. Tapos ito yung nakukuha dito.
Hindi, kung, kung talagang kailangan na kunyari, company A, company B, kung kailangan ng pera si company B, hihiram talaga sa Mm.
Ang tawag dyan, tayo pa rin may-ari ng mga ano, Corporation one, Corporation two, Corporation three, Corporation, paramihan ng corporation.
sa bangko. Hmm.
Ang mga mayayaman,
Ano na yan? Ang mangyayari dyan, magiging holdings tayo dyan.
ang mga mayayaman, ganun sila. Pag nag-usap sila, ilan ang corporation niyo? Lima pa lang to eh. Corporation one, two, Corporation three.
Kaya parang yung mga Henry Sy. Bakit, bakit magkaiba yung level ng net worth ng mga magkapatid?
Kilala pa rin.
Kasi depende sa company na hinahawakan yan.
Hmm.
Depende kung magkano value ng per share.
Hmm. Hmm, ganun.
Ganun yun. Kasi company A, B, C, hindi naman pareho ng share yan kapag profit sharing, magkaiba, depende sa takbo yan eh.
Hmm. Hmm. Oh, saka, hmm, ano yun?
Progress din sa company.
Saka hindi lang kasi C yun eh. Ibang korporasyon na pangalan niya.
Hindi lang sa isang pamilya. Eh, iba't ibang magkakapatid na nakalagay doon na presidente. So kung billions yun, hindi lang siya, mga, siya makaka-award din dun sa makasama sa pinakamayaman sa ano.
Kasi, kunyari, pag itong kapatid na to, presidente sa company na to, hindi kasi sila equal sharing, ganun, normal na setup, hindi equal share yan.
Yes. Hindi, hindi. Hindi, hindi.
Mas malaki yung share nung presidente kasi salo niya lahat.
Presidente doon. Oo, normal yun. Hmm.
Oh, pero, kung hindi ka man presidente itong company na to, presidente ka naman sa ibang company.
Hmm. So, ganun yun nangyari.
Yung presidente naman dito, yun yung nagiging board of director lang.
Uh, pero nangyari sa A I M.
Mm. Si Doc Ed lahat.
Nangyari sa A I M. Look at that.
Ha.
Tapos, nawala.
Ay, except sa ano, except sa...
Tapos nawala pa si John Asperin sa A I M.
Yun pa rin yung posting niya. Hindi, umalis lang yun. As B O D, shareholder.
Umalis na siya as B O D. Ah.
Parang si William Barbo.
Uh, uh, bayar, sabi nga, bayaran na lang ako ni, ni Doc ng one fifty million, okay na ako.
Ay, pangalaki, no?
Storya.
Yun lang sinasabi niya.
fifty million?
one fifty.
one fifty? Ang, ang liit nun.
Maliit pa rin yan. Maliit pa rin yan.
Eh ngayon sila Georgia na yung Vice President, nakasama ni Limpe. Eh hindi nakuha loob ni Louie. Ano kaya, ano, ano magkamali ni Louie?
Ha?
<laughs> Ano kaya?
Hindi ko na kinausap. One time lang yung video call ko siya.
Oh, nagpo-post-post ano, nag-i-invite-invite sa neutral my business.
Mali yung ginawa niya. Sana nagtayo na lang siya ng kumpanya sarili niya.
Yun dapat level niya.
Hmm. Talo pa siya sa atin sa lakas ng loob eh.
Pero duda man ako, may anong basbas mo yan kay Doc Ed para ma masira yung ano, kay Pearl.
Para masira ni masira yung mga malalaking malalaking income ng mga mga in global ng mga distributor. Kasi maternity, pagka may makuha, ito tipid na yun.
Isa din yun, sa side ng company yun. Pero sa side sa kanya,
Isa yan. Kasi Doc Ed ang naplano, may bayad na yan.
mabaklas <coughs> mabaklas niya yung ano, mabaklas niya yung <coughs> pinaghirapan niya na Elite Empire. Kasi ibang company siya eh. Pag hawak na niya, babalik yan ng AIM Global.
Pag makuha niya yung grupo ni ano,
Hmm.
grupo ni Pearl, siya nag-alaga nun eh.
Oo nga. Hmm. So, sira na, nasira na. So, hindi na mapakinabangan.
Si Louie, marunong lumaro.
Oh.
Eh, nilaro din siya ni Pearl.
Nangyari na kasi yan. Ang, dati, ang pinagmalaki niya, nung iniwalan siya ni Tanya, proseguido siya kay Pearl. Eh, nilaro siya ni Pearl. May hangganan. Pag nag-fail na, nakuha niya, pati katawan ko, puso ko, kunwari kuha mo. Pero pagdating ng panahon, ililedyo pa rin si Louie. Doon nang hindi niya pinaghandaan. Kasi akala niya, panampan niya na kay Tanya.
Ganun.
Eh, yun yung lagi kong sinasabi dati. Kung ako Louie, ano ko si Pearl?
Ganun naman talaga yun kasi kung bata man yan.
Hmm.
Ko.
Eh, bakit kaya hindi niya buntis? Hindi na siya makabuntis siguro.
Baka marunong din, magaling din.
Marunong din.
Hindi na niya makabuntis pag gano'n.
Hindi, ang babae marunong. Bago pa, bago pa yan umabot sa nationwide na pageant, eh siyempre, maraming pinagdaanan na yun.
Ayaw.
Marami na rin mga knowledge na kuha yan sa mga kapwa niya na mga
Knowledge.
Naabutan mo ba na nakulong si John B?
Hindi na.
Ano?
Hindi.
Ah, nakulong? Nakidnap?
Hindi, hindi.
Kidnap ko ransom sa Mindanao.
Ha?
Nakidnap ko ransom sa Mindanao. Sa Mindanao. Team Global ang tumubos.
Talaga?
Mm.
Hindi ko alam.
Lakas kasi mang-hype ng strategy ng AIM Global. Yun bang kakapasok pa lang ng Millionaire Club, parang multi-millionaire na yung build-upan.
Pinagalitan ko yung mga magulo.
Lampas-lampas eh. Hindi pa Millionaire Club. Parang multi-millionaire na rin yung ano.
Yung hashtag. Lahat naman. Pati sa uno din.
Si Uno, hindi, hindi siya ganun ka talaga ano.
Pero sa Manila lang sila nag-hype ng ganun. Pero pagdating dito sa ano, tapos na sila. Sa Manila, grabe din.
Dito, ang wala dito, si Paolo.
Mga hype. Yung mga lanan ng hype doon, hindi makapunta ng Mindanao. Hanggang doon lang sila. Hinihintay na sila eh. Ano magkapera yung mga gago doon.
Tapos malalaman wala palang pera, no?
<laughs> Sama ng loob, busy ka eh. Inabangan ka namin, tagal ka namin pinista sa social media. Kamote. Labango pala oh. Ito bango talaga oh.
Kanina pa nga uy.
Bango oh.
Paano natin sa ano?
Oh.
Pa-dish out na.
Grabe oh. Oh, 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 oh.
Ma'am, pa-decide po kami.
Sa, sa, sa'yo yan, tol? Sa'yo yan lahat?
Naririnig, mahina yung service nila.
Tol?
Uh, hindi ko narinig sa pala.
Sa, sa'yo yan lahat?
Ah, miss, excuse me kasi kalat na itong kumain dito.
<laughs> Ha? <laughs> Sa'yo yan lahat?
<laughs> Pinag-video ang kalat. Kalat ang kumain dito.